Uy, naghanap ka ba ng trabaho abroad? Good news sa aking mga followers na gusto magtrabaho abroad. Hiring po ngayon ng mga hotel room cleaners bound for Japan. Ang Japan ay ang isa sa the best countries to work for para sa mga OFWs. Dahil bukod sa maganda ang pasahod, maganda ang healthcare system, ito ay napakaligtas na bansa. Sila po ngayon ay naghahanap ng mga hotel room cleaners at least 25 to 35 years old. Ngayon, saang recruitment agency po ba ito? Mag-apply po kayo directly sa recruitment agency na ito. Ayan po, RRJM International Manpower Services Incorporated. Tanong, paano ba tayo mag-send ng ating resume? Madali lang po. Maaari po kayong mag-send online. Ito po ang kanilang email address. Ipadala nyo po ang inyong resume sa email address na ito. Ayan po. At the same time ay maaari po kayong mag-apply online at ilalagay ko po yung link dyan sa comment section upang kayo ay makapag-apply ng direkta. Or bisitahin ang kanilang opisina sa kanilang address. Ito po. Or i-follow ang kanilang Facebook page. Paalala lang po, hindi po ako representative ng any recruitment agency sa Pilipinas or hindi po ako binayaran para sila ay ilathala. Ang video na ito is for your information only upang kayo ay makapag-apply ng mga lehitimong trabaho abroad. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.